Dito nga iminimekos-mekos na nga ni Dyosa yung taba. Grabe, hilong-hilo na nga yung sabaw ng pares. Ang lulusog pa ng mga taba. What's up, guys? So may natagpuan na naman tayong paresan dito lang yan sa Manila. At located nga sila sa Dagupan Food Park, Tondo, Manila. At ito nga ang Dyosa Pares Overload. Ang ganda nga ng ambience ng restaurant nila dito. At marami rin silang ino-offer na menu na pwede nyong pagpilian. Isa nga dito yung bestseller nila na lechon chichabu taba only rice with free soft drinks pa. At chicken only rice na quarter leg na only rice, only gravy, only soup, plus free soft drinks pa. Kaya napakasulit ng mga pagkain nila dito. Meron silang chicharong bulaklak at napaka-juicy fried chicken na quarter leg, syempre, sobrang juicy niyan. At meron din silang mami at syempre yung specialty nila na sinigang. At syempre bago nga ang kainan, eh pakikitaan muna tayo kung paano imekos-mekos ni Dyosa yung sabaw ng pares nila. Eto nga hinahalo-halo niya hanggang sa mahilo yung mga taba. At napanganga ako sa laki ng mga taba.
Hi mga ka-Dyosa, ini-invite ko kayo pumunta sa Dyosa Pares Overload para tikman ang aming Dyosa Pares Overload, ang aming chicken with only rice at free soft drinks, ang aming lechon chichabu na aming bestseller. Inaanyayahan ko kayong pumunta para matikman at yung babalik-balikan dahil ang tunay na sarap sa akin nyo lang makikita. Alam mo ba na love kita, cute mo pag
Grabe, sa sobrang laki ng taba, parang eto na yung susi kay San Pedro. At syempre, eto yung first bite natin. Binanatan ko muna yung lechon. At syempre, sobrang sarap. Nilagyan na rin natin ng kanin para maswabe. At kung mapapadaan nga kayo dito lang sa Tondo, Manila, eh subukan nyo rin yung pares nila dito.
Sa halagang 100 pesos, meron ka ng unli. Ayan, oh. Unli taba, merong chicharong bulaklak, merong lechon kawali na pangmalakasan, no?
At yun, kung natapos mo nga tong video na to, syempre huwag mong kakalimutan i-like, i-share, and i-follow tong page natin na to. At syempre huwag nyo rin kakalimutan na i-subscribe ang ating YouTube channel. At kung nasarapan ka nga sa food tripan na to, eh i-follow mo na yan for more food vlog.